Morning.
Good. Palit ko sa tape lawi. Mo din ako na palit ko.
Arestado ang dalawang individual sa isinagawang buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10 sa Purok 7 Up, Puerto, Cagayan de Oro City nito lamang ika-6 ng Setyembre taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Executive Master Sergeant Neil Conrad Gomez Abasolo, team leader ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10, ang drug suspect na si alias Ray at alias Bong, parehong may asawa at residente ng nasabing lugar. Sa ikinasang buy-bust operation ng Regional Police Drug Enforcement Unit 10 ay nagresulta ng pagkakakumpiska ng 11 na pakete ng hinihinalang shabu na may 77 na gramo na may standard drug price na 523,600 pesos, dalawang weighing scale, dalawang cellphone at isang 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Ang inyong kapulisan po dito sa Police Regional Office 10 ay hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin nasasawata o nahuhuli yung mga gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga.
Ang mga suspek ay naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapaigting kontra ilegal na droga para sa seguridad at kaligtasan ng komunidad.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Vanessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.